Habang tumatanda, mas nagiging mahalaga ang tamang pagkain para mapanatiling malusog ang katawan. Ang tamang nutrisyon ay hindi lamang pampalakas ng resistensya, kundi makakatulong din sa pag-iwas sa mga karaniwang sakit ng mga seniors tulad ng arthritis, diabetes, at high blood pressure. Ngayon ang ibabahagi ko sa inyo ay ang mga listahan ng mga best foods na dapat kainin ng mga lolo at lola. Una ay ang mga isda na mayaman sa omega three, tulad ng sardinas, bangos, at tuna. Ang omega three fatty acids ay mabuti para sa puso, utak, at joints. Tumutulong din itong bawasan ang pamamaga at nagpapababa ng risk ng heart disease. Ayon sa Harvard Medical School, ang omega three rich foods ay nakakatulong magpababa ng triglycerides at mag-improve ng brain health. Pangalawa ay ang madahong gulay, kagaya ng malunggay, kangkong, at spinach. Ang mga gulay na ito ay mayaman sa calcium, iron, at vitamin K na mahalaga para sa malusog na buto at dugo. Tumutulong din ito sa pagpapababa ng blood pressure. Pangatlo ay ang whole grain tulad ng brown rice, oatmeal, at quinoa. Ang whole grains ay puno ng fiber na nagpapabuti sa digestion, nagpapababa ng cholesterol, at nakakatulong sa weight management. Pang-apat ay mga prutas na mayaman sa antioxidants, gaya ng bayabas, mangga, at saging. Ang antioxidants ng mga ito ay tumutulong sa paglaban sa free radicals na nagdudulot ng aging at chronic diseases. Ang vitamin C mula sa bayabas ay nagpapalakas din ng immune system. Panglima ay ang tubig ng buko, dahil natural itong source ng electrolytes na tumutulong sa hydration at pag-iwas sa cramps o fatigue. Pang-anim ay ang itlog, dahil ito ay isang magandang source ng protina na tumutulong sa muscle repair at pagpapanatili ng malakas na katawan. Mayaman din ito sa choline na mabuti para sa brain health. Pangpito ay nuts at seeds tulad ng almonds, cashews, at chia seeds. Dahil ang mga ito ay puno ng healthy fats, magnesium, at fiber na nakakatulong sa heart health at nagbibigay ng sustained energy. Pangwalo ay ang low-fat dairy products, gaya ng gatas, yogurt, at keso. Mayaman sa calcium at vitamin D ang mga ito na kailangan para maiwasan ang osteoporosis. Pangsyam ay ang kamote, dahil mayaman ito sa potassium at fiber na nakakatulong sa blood pressure at digestion. Pangsampu ay ang luya o ginger. May anti-inflammatory properties ito na nakakatulong sa arthritis at pananakit ng joints. Ang sumusunod naman ay ang mga dapat tandaan sa pagkain ng seniors. Una ay kontrolin ang asin at matatabang pagkain. Iwasan ang processed foods at sobrang alat dahil maaari itong magdulot ng high blood pressure. Pangalawa ay uminom ng maraming tubig. Siguraduhin hydrated ang katawan para maiwasan ang dehydration, lalo na sa mainit na panahon. Pangatlo ay kumain ng maliit pero madalas. Mas mainam ang maliliit na meals ng mas madalas kaysa sa sobrang dami sa isang kainan para sa mas maayos na digestion.
Ito naman ay ang mga health benefits kapag kumain ng tama ang mga seniors. Mas malusog na puso. Ang pagkain ng omega three at whole grains ay nagpapababa ng risk ng heart disease. Mas malakas na buto. Ang dairy at madahong gulay ay tumutulong sa pag-iwas sa osteoporosis. Mas malinaw na isipan. Ang antioxidants mula sa prutas at nuts ay tumutulong sa cognitive health. Mas magandang quality of life. Ang tamang nutrisyon ay nagbibigay ng lakas at sigla sa pang-araw-araw na gawain. Conclusion. Ang tamang pagkain ay isang malaking tulong para sa mga seniors upang mapanatiling malusog at masigla ang kanilang katawan. Ayon sa Harvard Medical School, ang balancing dieta na mayaman sa nutrients ay susi sa pag-iwas sa mga karaniwang sakit ng pagtanda. Iwasan ang sobrang asin at taba, at piliin ang masustansya at sariwang pagkain. Ito lamang ang aking maikling tips para sa mga seniors at gabay na rin sa dapat at di dapat gawin o kainin ng mga nakatatanda o seniors. Maraming salamat po at pakishare na lang para makapagbigay din tayo ng healthy tips sa iba. God bless you all. See you next video.